So hi guys, kakauwi ko nga lang, galing ako doon sa Shatin. Kasi meron akong followers last week na nag-message sa akin about nga doon sa concern niya ng paglo-loan niya sa Prime. Kasi meron daw siyang kasama dito kapag nagde-day off nga siya na nagsabi nga daw sa kanya na gusto niyang mag-loan. Eh ngayon, itong kaibigan niya daw na to, gusto niya din na isabay mo naman ako kahit 10,000 Hong Kong dollar lang, sabi niya. Eh ang gusto lang hiramin ni Kabayan is parang 20,000 Hong Kong dollar, mga 100K. Kasi yung pambayad niya nga doon sa sakahan daw. Kasi bigla daw binibenta yung sinasaka ng asawa niya. Eh gusto niyang siya na yung bumili para tuloy-tuloy nga yung pagsasaka. So, dapat pupunta na sila nung linggo, pero dahil hindi nga siya pumayag dun sa 10,000 na sinasabi nung kaibigan niya, ay hindi na daw siya sinamahan. Hindi na rin daw siya sinipot nung linggo. Bigla eh halos 7 months daw silang magkasama dito. So yun, nag-chat siya sa akin nung Lunes about nga kung saan nga siya pwedeng pumunta. Sabi ko naman sa kanya, tutulungan kita na dadalhin kita doon sa office ng Prime, pero hanggang doon lang yung maitutulong ko sa'yo. Hindi kita marerecommend, hindi ako magre-referral. Ituturo ko lang sa'yo kung nasan yung Prime dito sa Shatin. So dun sa mga naghahanap kung sino yung tatawagan, meron akong kinuhang calling card, mag-message kayo sa akin at ipapasa ko sa inyo. Tas kayo na mismo ang tumawag doon sa office nila kung ano yung mga kailangan at kung may mga kailangan silang i-verify para sa mga loan nyo. So kung i-judge na naman tayo ng ibang tao, bakit kasi kayo maglo-loan? May sahod naman kayo, kanya-kanya po tayo ng pagkakagastusan, kanya-kanya po tayo ng diskarte. Kung gusto nilang mag-loan para makapag-invest sila, hayaan natin sila. Basta ang mahalaga kapag ganon na maglo-loan kayo, ay hinding-hindi po kayo papayag na may mga tao kayong kahati. Kasi diyan nagsisimula. Maging totoo lang tayo guys, maraming nasisirang magkakaibigan ng dahil sa pera, utang, sa loan sa bangko. Kasi pagkakuha ng pera, wala na. Nawawala na yung tao o di kaya dyan kayo nag-aaway-away, ganyan. Eh ngayon mas matapang na yung mga may atraso kaysa dun sa talagang na nagkaroon ng problema, di ba? So mag-ingat kayo sa mga nakakasama nyo kapag day off. Lalo na kung about sa pera ang pinag-uusapan. Mahirap nang magtiwala sa panahon ngayon. Lalo na ang hirap-hirap. Kasi yung mga bangko na yan, kapag hindi kayo nakapagbayad, pwede niyan yung maging reason bakit kayo mata-terminate. Kasi talagang susulatan nila kayo sa mga amo nyo, pwede rin nila kayong puntahan sa mga amo ninyo. Kaya better kapag uutang ka, sakto na kaya mong bayaran, wala kang kahati, para hindi ka nai-stress. Kasi kapag Kapag ganun yung nangyari, damay ka, damay yung trabaho mo, damay pati pamilya mo na magbabayad ka ng hindi mo nagamit, di ba? So ayun, sinamahan ko siya doon, iniwan ko na siya doon kasi yun lang naman yung kailangan niya, ituro ko sa kanya kung saan yung office. Magkakatabi pala yun, Prime, tapos Public, tapos TC, tabi-tabi sila, guys. So ayun, maging maingat po tayo sa mga nakakasama natin, lalo na kung about sa pera. Kagaya ni Kabayan, oh, sa isang iglap lang, <laughs> one week lang, hindi na siya pinuntahan nung kaibigan niya nung linggo. So kaya prinoblema niya ngayon kung paano siya makakapag-loan. Eh syempre, 7 months pa lang siya dito. Sabihin man natin parang konti pa lang yung kaalaman niya about sa mga bagay na yan. So yun lang guys, awareness lang to sa mga baguhan dito ha. Mag-iingat kayo sa paglo-loan. Kung gusto nyo humiram ng pera, dumiretso na kayo dun sa office nila. Huwag na kayo kung kani-kanino lumalapit. Kasi may mga number naman sila at may mga office sila sa iba't ibang lugar. So meron akong calling card ng Prime, no, Prime Shatin kung gusto nyong puntahan. Nakalimutan ko lang na i-video kung paano puntahan yun. Basta baba yun ng Fusion. Kung nakapunta na kayo sa Monkey Home, dun sa baba yun, ground floor nun, doon yung Prime Credit, yung mga bangko na pagloloanan. Mag-direct na kayo dun, guys. So yun lang. Bye!